Yan, hello mga idol. Hello guys. At nandito kami sa tabi ng sapa.
Papa.
Yan. Naghanap kami dito ng batong panghilod.
Hindi pa.
Sino mahihilig maghilod diyan?
Hindi ba pwede to?
Yan oh. Yan, nakakita kami ng isa. Hindi naman to po pwede.
Hindi pa.
Masyadong magaspang. Kailangan yung matalas.
Hindi ah, mag, maano nga yan.
Naghanap kami ng batong panghilod. Kasi kami malibag.
Tatanggalin yun. Tatanggalin.
<laughs> Sino mahilig sa inyo diyan maghilod? Pa, meron pa dito. Ano ito?
Bakal.
Bakal to ah.
Oo.
Ba, sayang to. Pwede itong pang pambinta oh, per kilo. May bakal pa oh. Saan tayo hahanap ng batong panghilod?
Ang lang ka, oh, sayang.
Are, are, malaki. Yan, are. Pwede na siguro ito. Ito oh. Are, mas matalas ito. Pwede ito. Panghilod. Ay, dala talaga dito ang libag. Hindi ka rin pwede.
Ihilod mo ka.
Are kaya. Oh. Pwede re. Mas malaki. Malawak-lawak ang sakop na re. Pagkaya kiniskis. Kaya makakita kami ng maganda-gandang bato. Kailangan kasi batong buhay. Na medyo uh, magaspang. Yan. Para dala ang libag. Pati singit, dala ang libag.
Kuhanin ko din, are. Tetestingin natin.
Tanggal.
Kuhanin ko din, are.
Alin?
Test yun. Tetestingin natin.
Alin daw yung maliit?
Yun. Malay mo, pag naibang yung iba.
Bay, meron pa dito na nga ng langka eh. Oh, tamo. Tingnan niyo. Yan oh. Yan oh.
Nangain na hindi nag-alok.
Nangain ng langka din eh. Hindi naman nag-alaw. Kaya naman ang mga nangain dito ng langka.
Sisi, parang maganda, are.
Aray, malaki aro. Oh. Kasama na din ang pagkikiskis. Kasama na din ang pag-exercise din eh. Kasi mabigat. Ano, palagay nyo mga idol. Oh, kasama na pag-exercise gayon oh. Pagkikiskis kasi mabigat aray. Aray naman magaspang. Kaso pangit ang hugis, tatsulok. Makakasakit ito.
Parang ko pa.
Hanap tayo ng iba diyan.
Yun.
So mga guys, hello guys. Hanggang dito na lang ang aming video. At kami muna ay maghahanap ng bato. Bye bye.